Kumusta mga ka-adventure? Welcome sa ating channel kung saan bibisitahin natin ang makasaysayang lugar, kultura at natatagong yaman ng Zambales. Ngayon, nandito tayo sa bayan ng Botolan upang tuklasin ang isang sagradong lugar na puno ng kasaysayan at pananampalataya. Tara at samahan niyo akong alamin ang kwentong ito. Ang Ina Poon Bato ay isang kilalang dambana na inaalay sa mahal na Birheng Maria. Ayon sa alamat, natagpuan ng mga katutubong Aeta ang milagrosong imahe nito na Birheng Maria, daang-daang taon na ang nakalipas. Ang estatwa raw ay natagpuan sa isang malaking bato, kaya tinawag itong Poon Bato, na ang ibig sabihin ay ina ng mga bato. Simula noon, naging simbolo ito ng pananampalataya, pagkakaisa, at proteksyon para sa mga taga rito, lalo na sa panahon ng pagsubok gaya ng natural na kalamidad at mga hamon sa kasaysayan. Sa kasalukuyan, ang Ina Poon Bato ay hindi lang isang lugar ng pananampalataya, kundi isa ring makasaysayang pamanang kultural. Dumadayo rito ang mga deboto mula sa iba't ibang lugar upang humingi ng biyaya, magpapasalamat o magmuni-muni sa tahimik na kapaligiran nito. Tuwing dalawampu't apat ng Enero, ipinagdiriwang ang kapistahan ng Ina Poon Bato at libo-libong deboto ang sumasali sa mga prosesyon, misa at iba't ibang selebrasyon para sa kanyang karangalan. Ayon rin sa lokal na historian, ang Ina Poon Bato ay simbolo ng matatag na pananampalataya ng mga tao sa Zambales. Hindi lang ito tungkol sa relihiyon, kundi sa pagpapahalaga sa ating kultura at pagkilala sa mga Aeta na unang nagtuklas sa sagradong imahe na ito. Ayon rin sa mga deboto, simula pa lang na bata sila ay pumupunta na sila rito. Para sa mga deboto, ang Poon Bato ang nagbibigay sa kanila ng lakas at pag-asa. Sa ating pagbisita, makikita din natin ang kagandahan ng lugar at kalikasan sa paligid nito. Pagkatapos magdasal sa timbana, ay pwede kang magtampisaw sa ilog o maglakad sa magagandang tanawin ng Botolan. Isang espiritual at outer adventure ang mararanasan mo kung ikaw ay bibisita dito. Masasabi natin na ang Ina Poon Bato ay higit pa sa isang sagradong lugar at isa itong patunay ng pananampalataya, kasaysayan at kultura ng mga taga-Zambales. Kung naghahanap ka ng lugar para magdasal, magnilay o damhin ang kagandahan ng Zambales, siguradong mag-iiwan ito ng bakas sa iyong puso. Salamat sa pagsama sa akin sa paglalakbay na ito. Huwag kalimutang i-like, mag-comment at mag-subscribe para sa iba pang mga kwento at pagtuklas sa yaman ng Zambales. Hanggang sa muli mga kaibigan, patuloy lang sa paglalakbay, pagtuklas at pananampalataya. Kita-kits sa mga susunod na video!